Sipag, hard work, tiyaga, yan ang gusto ni Lord sa atin. Hindi lang plano, hindi lang salita ng salita, kundi umaaksyon. Yan ang nagbibigay sa atin ng pera, nagbibigay sa atin ng profit. Yung salita, yung plano, pangako, hindi yan nagbibigay ng profit, hindi yan ang gusto ni Lord. Ang gusto ni Lord, tayo ay gumalaw, gumising tayo ng maaga para sa career mo. Gumising ka ng maaga para sa negosyo mo. Gusto ng negosyo na travel, travel lang ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi na hard work yun, di ba? Kailangan meron pa rin tayong ginagawa sa negosyo natin, lalo sa simula. Okay, believers, pag-usapan naman natin, what are the biblical principles in our financial journey? So, lahat tayo gusto natin maging masagana ang buhay natin. Pero huwag natin kalimutan na i-anchor sa tama yung paraan natin. How we make money, how to save money, and what are we going to do sa pera natin. So, alam nyo, ako, sa buhay ko, sa journey ko, no, I'm fifty-one years old. So, since high school, natutunan ko talaga ano yung sinasabi ng Bible, kung paano tayo magkaroon ng pera, at anong dapat natin gawin sa pera natin. So, I just want to share what are the biblical principles. So, first is steward. Stewardship, not ownership. Magkaiba po kasi yun eh. Ginawa tayong steward ni Lord, tagapag-alaga. Yes, you own that business. Yes, you own that karinderya, small coffee shop, or big company. Yes, you have that. But lahat ng yan, kay Lord yan. So, tingnan natin, basahin po natin ha. Psalms twenty-four, verse one. The earth is the Lord's and everything in it, the world and all who live in it. So, lahat ng yan na meron tayong possession, kay Lord yan. Hindi sa atin. Kumbaga, ipinagkatiwala lang sa atin. Binigyan tayong karapatan ni Lord na i-manage yung business mo. So, given that na it's stewardship, dapat maging masunurin tayo dun sa tunay na may-ari, si Lord. Dapat sa pamamagitan ng negosyo na yan, nag-glorify natin siya. Dapat sa pamamagitan ng career na yan, nag-glorify natin si Lord. At kung ano man yung gusto niyang gawin dyan sa negosyo na yan, siya yung masusunod sa atin. Paano nga ba natin gagawin yun, Doc? You know, meron akong mga pinapanood and in my devotion din. No? So, pwede kasi tayong makipag-meeting kay Lord eh. Pwede tayong makipag-usap kay Lord. So, when you have your business, lagi natin tanungin si Lord. Bago tayo mag-hire ng tao, makipag-usap tayo kay Lord. Lord, ito po ba ay i-hire ko? Meron pong tatlong applicant sa akin. Sino po ba dito yung karapat dapat lumuklok dito sa position na kailangan ko? Pag-pray natin, lahat ng hakbang natin, paipag-meeting natin, paipag-partner natin. Kaya nga everyday, let's have a devotion. Makipag-usap tayo sa Panginoon. Stewardship, not ownership. So, second po is multiply, Not only maintain. Meron tayong role, meron tayong responsibility. Kung may binigay si Lord sa atin, meron tayong responsibility na i-multiply yan. So, tingnan natin sa Matthew twenty-five twenty-one. His master replied, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Merong parable na very familiar tayo, di ba? Yung binigyan niya ng talento. Yung iba nag-multiply, nadagdagan. Yung isa, di ba, itinago niya lang kasi natatakot siyang mag-take ng risk, di ba? Natatakot siya, di niya alam siguro kung anong gagawin niya. Pero ang gusto ni Lord sa atin, multiply natin yan. Kaya kung meron ka ngayong negosyo, ang gusto din ni Lord, mag-grow yung negosyo mo. Magtiwala ka lang sa Kanya, mag-pray tayo. Yung career mo ngayon, ang gusto din ni Lord dyan, mag-level up ka, ma-promote ka. Hindi pwedeng mula nung nag-graduate ka, hindi ka na nag-move, teacher one ka pa din, ilang years ka na. Walang masama ang teacher one, pero dapat nagmumultiply din yung position natin. Umaangat din tayo. Kahit yung pera natin, dapat pinapadami din natin yan. Kaya nga kung tumatanggap ka ng fifty mil isang buwan, kailangan biblical din yung nagmumultiply a portion of it. So ano yung resources mo ngayon? Ano meron ka? Huwag nating itago, i-multiply. And of course, letter S, Matthew six thirty-three. But seek first His kingdom and His righteousness, and all these things will be given unto you. So seek God first. Unahin natin si Lord. Kaya nga pag may negosyo ka, dapat close yan pag may worship service. Close yan every Sunday. Unahin natin yung pagpipray natin bago yung kliyente natin. Unahin natin devotion natin bago yung mga meeting-meeting natin. Pag inuna mo siya and His righteousness and all, idadagdag ni Lord sa atin yan. Letter D natin, diligent. Ano ba yung sinasabi sa Bible? Tingnan natin sa Proverbs fourteen twenty-three. All hard work brings a profit, but mere talk leads only to poverty. Tiyaga, yan ang gusto ni Lord sa atin. Hindi lang plano, hindi lang salita ng salita, kundi umaaksyon. Yan ang nagbibigay sa atin ng pera, nagbibigay sa atin ng profit. Tayo ay gumalaw, gumising tayo ng maaga para sa career mo. Gumising ka ng maaga para sa negosyo mo. Kaya nga maraming gusto ng negosyo na travel, travel lang ako, wala akong ginagawa. Eh, hindi na hard work yun, di ba? Kailangan meron pa rin tayong ginagawa sa negosyo natin, lalo sa simula. Pag okay na talaga yung negosyo mo, pwede natin gawin yun. Pero sumunod pa rin tayo sa Bible na hard work pa rin. Work hard for your business. Work hard for your career. Letter G natin is being generous. Lalo kung tayo nagkakapera na or kahit sa status natin ngayon, di maraming pera natin, maging generous pa rin tayo. Tingnan natin sa Book of Luke, chapter six, verse thirty-eight. Sabi po dito, give and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, running over, will be poured into your lap. With the measure you use, it will be measured to you. Give and it shall be given unto you. Magbigay tayo, bab- babalik sa atin yan. Kaya kung may negosyo ka, merong certain amount or percentage pang ministry natin. Letter D, ito yung tinatawag din natin Diversify. Ecclesiastes chapter eleven verse two, invest in seven ventures. Yes, in eight, you do not know what disaster may come upon the land. Diversify in seven ventures. So, dapat pala meron tayong mga sinusubukan na mga source of income natin. Kasi sabi nga, sa binasa natin, hindi natin alam what disaster will happen. Di ba yung mga employed, yung mga isa lang po ang ating source of income, hindi mo alam, baka mawala yung trabaho na yan. So, dapat may iba pa tayo mga source of income. So, kung meron kang work ngayon, pwede kang magkaroon ng sideline. So, gusto mo ng sideline, kasama mo sa Rockstar, join ka sa I M D Rockstar Community. Yan, P M mo ako, okay, para matulungan ka namin. So, Gilivers, yan po ang mga pwede nating gawin o sundin na principles para mapangalagaan ang perang ibinigay ni Lord sa atin. Ang trabaho, ang negosyo, ang resources na binigay sa atin ni Lord. Let's go, let's go. Kape po tayo. Kape po.